So guys, nandito na tayo sa taas. Ayan o, makikita dito. Hello guys. Good noon po sa inyong lahat. So, ayun ay sobrang init. Wala nang ulan. So, doon ako matutulog sa kubo. Dala kong unan. <laughs> Kasi doon sa kubo, uh, mahangin-hangin doon sa dito sa bahay. Bahay na yan. Mainit yan. So, titingnan na rin natin yung kubo. Kasi luma na siya. Siguro mga five years na ito. So, ah, papalitan ko na uli ng bago. So, yung kawayan lang kasi ang ano nito, haligi. So, mas maganda ang haligi dito yung kahoy. So, meron doon bayabas na uh, gawing poste. Tamang-tama yun. So, ito po yung itsura ng kubo. So, yan guys, ang kubo, luma na siya. Uh, mga palitin na. Tapos tagilid na rin siya. Naghahanap na siya. Uh, gusto na niya mag uh, tungkod. Ah, may tungkod na nga siya. Ayan, oh. Lagyan ko ng tungkod. So dito ako mag-iga-iga. Yan, mahangin dyan. So mamaya yung mag-ina ko pupunta rin yun dito kasi nga tulog pa yung anak ko doon sa bahay. So dito yan magpapahangin kami. Kasi nga makulimlim, malimlim dito kasi may mang mangga sa taas. Tapos ayan, oh, makikita nyo. Hindi siya mainit. Ayan ang init. So eh, yun nga, ang kubo ay luma na. Siguro mga five years na ito. So tagilid na siya guys. So tingnan nyo, tagilid na siya. Ayan, ayan oh, tagilid na. So luma na yung mga bubong niya. Pati ito, luma na rin. So yan, lagyan ko ng tukod. Kasi uh, yung kawayan na yan, yung poste, yung haligi, wala nang laman yan sa ilalim. Wala nang laman yan kasi nga kawayan lang siya. Pero kahit binalutan ko ng plastic, ganun pa rin kasi nasa lupa. Ito, nilagyan ko ng pansamantala niya. Yan, yung kahoy yan. Nilagyan ko ng plastic. So, <clears throat> ganun din dito. Ayan. Wala na rin yan laman. So, yung sa gitna, nilagyan ko rin ng, pinalitan ko na rin ng kahoy. Kahoy yan. Tapos sa gitna, meron doon, oh. So guys, ito, yan, oh. Nilagyan ko ng suporta kasi ito, wala na yan, oh. Wala na. Wala na siya. Bulok na pati. So tagilid na siya, yan, oh. Pati yung bubong niya, ayan, kawayan. So malamig kasi ang kawayan. So papalitan ko yan ng yero. Ito, palitan ko yan, babaguhin ko.
So luma na talaga siya kasi nabubulok na sa, sa kaulan, pero itong yero magagamit pa yan. Yan. Ang problema lang, wala kaming kawayan. Itong kawayan, <clears throat> hiningi ko lang to dito sa katabi. Yan. So, hiningi ko lang yan dyan. Pag, anan, pag, makaila, pag may kailangan ulit ako, hingi ulit ako dyan. So nagtutumbahan lang kasi yan. Sayang, ayan, nagtutumba na nga dito sa may ano, sa may uh, langka. So yung kawayan namin doon, <clears throat> doon ang kawayan namin, wala na eh. Kasi nga, ganun gumawa ng breakwater. Yan. Wala na. So, yan o. Nasayang lang sila. Nababali. Ito, may nabali dito. Diyan bumabagsak sa ano, guyabano. Kaya pag may oras ako, hingi ako dyan yung mga natutumba. So yan, may naipit ko na ako. <clears throat> Hingi ko lang din yan. So, eto ang mangyayari. So, ang ipoposte ko dito, balak ay, balak ko poste dito ay yung bayabas. Apat na poste. So, yan ang mga pinalitan ko na yan. Oh. Sabi na, luma na, tumutulo na rin yan. So, mano dito, maganda, mahangin siya. Yan, makikita nyo. Kumbaga, ma, basta ano, uh, makakapagpahinga ka ng maayos dito kasi nga makulimlim. So, dati, bago pa ito. So, dito kami natutulog. Ay, natutulo na kasi. <coughs> So, mag, ano ko mamaya, pahinga. Uh, tapos pahinga yun, trabaho ulit. Uh, hindi pa tapos ang pagpipintura ko. <laughs> Pala guys, ano, uh, meron akong kulungan na ginawa. Ayan. Kasi nga, para kami bumili ng uh, forty-five days cubs ba na tinatawag. So, subukan namin kung makatipid kami sa pang-ulam-ulam. So, ngayon ay uh, October. So, tamang-tama yun sa December. May pang handa sa pang Noche Buena. <laughs> So, yan. Uh, yan. Tapos, uh, in-order namin to sa ano, online. Ito. In-order namin yan. Tapos, may kainan na rin doon. Nakahanda na rin doon. So, ang kulang na lang dito yung sisiw ng Cubs or forty-five days. So, try namin kung makaka-save sa pangulam-ulam. So, sobrang init ngayon. Kahapon kasi umulan.
Ngayon, umiinit na. Uh, ito yung babuyan guys, oh. Wala pang mga laman yan. Magkakalaman to pag meron ng biik. So, ayan. Ah, tahimik ang tahimik ang babuyan kasi siyempre walang laman. <laughs> So, nakakamiss na mag-alaga ng baboy. So, ayan o, yung hagdan nito. Uh, pansamantalang <laughs> nilagyan ko ng ano kasi nga <clears throat> naisira na siya ng ulan. So, ayan. Uh, mapapalitan ko to ng bagong kubo. So, ang haligi na nito ay kahoy, hindi na siya kawayan. Ayan guys, uh, dito muna ako magpahangin-hangin, papahinga. So, malaking tulong din yan, yung kubo na ito. Kasi sobrang init doon sa may bato na bahay. So, ito kawayan. Pagpahinga ng maayos. Ayan. So guys, abangan ninyo ang pag-renovate ng kubo. <laughs> So, aayusin ko ito kasi nga dito talaga kami nagtatambay. Pag may okasyon, dito kami nagbi-videoke, uh, asawa ko. Ayan. So, yan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Uh, see you in my next video. Bye-bye.